Tanong ni Orly TV. Sir, pag na-preheat na ng 160 degrees Celsius, gaano na kalakas ang apoy na pwede sa oven?
Okay, medyo hindi gaanong malinaw ang tanong ni ma'am, ni sir. Ni sir, ano? Sabihin na natin 160 degrees. Dapat ang itatanong ni sir, anong klaseng tinapay na pwede nating lutuin dyan? Pwede nang isalang. Okay? Ang 160 degrees, nakakaluto na tayo dyan ng mga chiffon cake, tasty bread, or even cookies. Basta sa mga stationary oven. Okay, kasi hindi pare-pareho ang lahat ng klase ng oven sa init. Okay? May mga magkakaibang number ng temperature ang ating mababasa, especially dyan sa mga electric oven. Okay? Tingnan nyo ang number dahil ayan ay ang thermostat kasi natin magkaiba. Kung gusto nyo makukuha yan, bumili lang kayo ng thermostat, maraming mabibili dyan, temperature, para masukat po ninyo kung aling temperature na doon kayo sanay. Okay? Marami na rin nagtanong sa akin yan, even sa abroad, na mahirap i-control, nasusunugan sila sa kanilang mga electric oven. Kasi karamihan naman kasi doon electric oven, ano? Meron din namang mga La Germania or mga, sabi natin mga oven na de-electric na mga, sabi natin yung mga Yunok, eh medyo maganda kaya lang may kamahalan nga. Hindi, may mga oven kasi na hindi accurate ang mga temperature doon sa ginagamit natin. Kaya basta pag lumampas na sa 150 to 160 ay pwedeng-pwede na po yan salangan. Kahit anong klaseng tinapay. Huwag lang doon sa mga, ako talaga, especially sa egg pie, talagang umabot ako ng 170, 75. Ganyan ang init. Pero depende sa recipe yan, sir ha. Depende sa recipe yan. Kaya mag-try po kayo. Pag umabot ng 150 to 160 degrees, mag-try kayo magsalang. Huwag niyo lang pabayaan. Silip-silipin nyo din lang yan. Kasi madali, lalo na pag nagsalang kayo sa mismong taas o sa baba. Okay lang pag sa gitna kayo, medyo maalalayan. Pero madalas kasi din, pag halimbawa 4-3 na oven, unahin natin salang sa baba, after 1 minute or 2 minutes, kailangan natin tong itaas para maging pantay ang kanilang kulay. Okay? Follow for more!